Guys, andito ako sa Ibaan. Ayan. Bien. Bien Cafe. Sa milk tea ng aking pamangkin. Ayan sila, oh. Nasugod nila, nasugod nila. Hi sa vlog ko.
Nagka-plastic pa mo, ma'am?
<laughs> Ayan, hi sa vlog ko.
Sibuyas.
Anak, sibuyas, hello. Ayan. Ayan, o-order kami. Hi, pamangkin ko. Ayan, nasugod. Guys, oh. Sinong may gusto? Ayan.
Makikita kami ng
Ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, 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 ah. Hello. Ayan po, oh. Order na, guys. Oh, Bien Cafe. Dito lang po yan sa Ibaan. Ibaan Branch. Ayan. Order po kami, oh. Mm-hmm. Ayan, na, na, na. Ayan na. Nasugod po ng customer. Hi! <laughs> Kanino, kan, kanino yung ginagawa? Ano sa iyo? Ah, mas, masarap kaya matcha? Mm.
Tagal ko ba yan?
Hello! Mark! Mm.
Madilim!
Ayan. Hindi po kami magkasya sa screen na tatlo. Mm.
Baka sa mga mga
Mm. Hi, Ineng! Hello!
Anong in-order mo sa akin?
Abay!
Mango. Ano ba yan? Yung... Eto.
Dito, pili ka kung anong gusto mo.
Eto, ganito.
Ay, ay, ito kay ano?
Yung mangga? Oo. Ayun na lang.
Kasi ako mangga rin. Gusto ko ang mangga eh. Ineng, alin dito yung ano, yung hindi masyadong matamis. Ito yung hindi masyado. Ay, Ate Solari ang iyo. Mm. Anak, yan ang iyo, oh. Yan. Tapos, Ineng, dalawang mango.
Ano pong size? sixteen ounce din pa.
Mars! Mare! Marikoy, ganitong, ganito rin sa kalaki yung saya?
Pwede, kung ano man.
Ah, ganito rin, Ineng. Tapos yung isa, yung malaki. Akin yung malaki.
Ano pong ilalagay? Pearl or nata?
Parehas. <laughs> <laughs> Parehas.
Anong flavor ang sa'yo?
May toasted siopaw po. Bili kayo dyan. May siopaw po mo.
Ayan na sila. Oo, oh, oh, oh. Ayan na, ayan na, ayan na guys. Oh. Ayan na yung dalawa. Oo, oh, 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 oh. Ayan. Ayan yung isa. Oh. Oh, unang sip. Mm. <laughs> Patikim na. Tikman ko. Guys, oh, matcha. Hindi ko mahuli ang lasa. Thank you guys for watching. Bye. Hmm.
Hindi ka rin naman din eh.
Hindi ko mahuli ang lasa. Para mapak lang. Mango pa rin ako. Pero siguro ito masarap din. Kasi may kape eh.
Oo.
Bukas na nga pala nga ako.
May kape.
Kasi may itinuturo si Google eh.
Ah! Meron nga doon. Akala ko hindi pa bukas yan.
Alan?
Meron palang bukas na din eh. Ano ga?
Nadaan?
Kanino ga tinitimpla na? Bigay mo na doon. Bigay, pumasok ka na doon, itapon mo.
Kami, pag natimpla yung amin, kami uuna na sa inyo ha.
Oo.
Dini na lang kayo para bukas pala. Pwede rin naman din eh sa Suntec.
Bukas na are. Kaya lang, nakago na ang ganiring sasakyan ma.
Naman din. Diretso. Oo, doon na lang. Parang hindi ka na magpapabaling.
Oo, di na.
Malay kung may daan dyan.
Hindi ko alam kung may bu- bukas na pala.
Wala, nakabaling na rin nga pala ako.
Oo.
Nagpabaling ka na pala. Oo nga pala.
Oo, ay di ka tayong dalawa ay nakabaling.
Ay, ako sa loob ng parking. Ay,
Nasa loob sila eh.
ay, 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 ay. Hindi naman.
Ay, puta.
Ah, walang yan. Alam namang may kasalubong.
Ay.
Alam na may kasalubong. Paano ka hindi madidisgrasya yun?
Oo, minsan kahit nag-iingat
Ay, kung, digay.
Kung hindi nagbigay ang
ka.
Digay kung hindi nagminor ang kotse.
kotse, kung hindi nagbigay ang kotse, ay bangga rin kotse.
Bangga.
Ang mali pa, ay yung na ano, wala sa linya eh.
O, ari pala ang palengke, ano?
Mm. Sa loob ako ng palengke pumas, ah, nagparking. Sa baba.
Dito pa kayo namamalengke.
Oo. Sabi ko sa tan, daddy, ba't hindi natin inintay ni Sina?